Binatikos ng Grupong Bayan ang di na pagpapaharap ng prosekusyon kay Supreme Court Associate Justice Maria Lourdes Sereno sa impeachment trial ni Chief Justice Renato Corona. Ayon kay Bayan Secretary General Renato Reyes, sinara raw ni Lead Prosecutor Representative Niel Tupas Junior ang pagkakataon para mapatunayan daw ang aligasyon ng pagkiling umano ni Corona kay dating Pangulong Gloria Arroyo nang maglabas ang Korte Suprema ng T R O pabor sa pag-alis sa bansa ng mga Arroyo. Sa tugon kasi ni Justice Sereno sa request ni Prosecutor Neri Colmenares para tumistigo, sinabi niyang tila di na raw ito matutuloy dahil sa hindi na paghiling kahapon ni Tupas ng reservation para sa Article seven. Matatanda ang tanging sa umano'y dollar accounts na lang ng punong mahistrado naghayag ng intensyon ang prosekusyon para makapagpresenta pa rin ng ebidensya. Wala pang tugon si Congressman Tupas sa pahayag ng grupo. Ayon naman sa tagapagsalita ng prosekusyon na si Representative Miro Quimbo, pag-aaralan daw muna nila ang sulat ni Justice Sereno.